Mga kaisan, unang tawid po, lumabo agad ang tubig.
Dini ka nga, akit pa dini ka doon.
Utoy, baka mabitawan may tapasan. Pas pasan ba kayo? Di pa uwi, pasa ka.
Parang Paahon.
Ah, paahon. Mababasa ang pang-ilalim.
Nagbukas tayo dito.
Aba.
Akin na nga yung bag mo. Dadalhin ko na doon sa gilid. Madelikado ko dyan ay.
Tulak mo na nga yung ate mo.
Dini oh.
Tangkad ka talaga. Hmm? Patamo ito yung aso. Oh. Yung aso. Oh. Sanay na sanay na yung aso eh. Oh.
Gagaling po.
Lucky! Utoy, aso niyo ba ito? Galing ah. Parang yung mga aso sa bahay. Hindi na po kami nagsama ng aso. Baka po madali sa bitag ng ano, ng mga baboy ramo. Good job! Lucky! Ha mga kaisan, magandang umaga po. Kami po ay papunta ng uh, pinaglubugan. Hindi namin po napuntahan nung minsan. Ay ngayon po kami pupunta. Yan, kasama pa rin po si Acer.
Hello po ka mga kainsan.
Yan. Tsaka si Utoy, Utoy, pangalan mo ito eh.
Lindon po.
Lindon. Tsaka si Bukuman. Tsaka po si Editor. Tsaka po si Raiders. Tara Utoy.
Let's go.
Ilang oras na to eh?
Dalawa po.
Dalawang oras. Nung minsan po ay tinanghali kami. Hindi namin kinaya. Baka kung sakali ngayon po ay kayanin namin. Tara to, let's go. Tatay, may kiraan ulit din eh. <laughs> Tatay umi po. Oh. <laughs> Lalampas na po kami din eh. Ah! <laughs> Oo, oh, ayan po. Oh. Kita na po aray. Oo. Oh. Ay, tatay umi po, manonood natin. Ako po'y maghihila din din eh, sa lugar nyo dati. Dayo po kami dati ay. Gamit ko pa nun ay kastanyong sunog. Na yan ang laki ng pigi. Ay namatay na yon at gawa ng nabalian. Limot ko na kung saan dito yun eh. Pero ito yung daang ito mga kainsan. Natatandaan ko ito. Yan. Aray, ano, mga tubigan yan. Aray po. Oh.
Ay, bakante na pa oh. Hmm. Ikalawang ilog na po ari. Kaya lang po, medyo maliit ang tubig, ang ganda. Hindi po klase tubig ng Pilaya. Bale, ano mga kaisan, ikatlong sapa na po ito. One fourth pa lang namin yung nalalakad namin. Ano pa? Nakakanta po kami ng isang oras po at kalahati. Araw ng linggo, mga kainsan. Kaya, uh, wala, wala muna tayong ano, family day. Gawa ng si Missus po ay ano ay. Kaya yun, diretso exercise na rin kami mga kainsan. Totoy, kaya pa. Madulas ha. Pang-apat na sapa mga kainsan. Sobrang uh, linis na po ng tubig dito. Yun, sa ganung naagos. Galing po sa bukal. Pwede na uminom ulit ano, Totoy? Ano, Toy? Yan. Inuman na po. Bali pang ano na po ito? Pang panlimang sapa. Panlimang sapa na po ito. Kukuha lang po tayo ng tubig. Pwede nang inom. Ito po yung mga galing din sa bukal. Ang dami suso ano, Toy? Mm, yan oh. Ang dami pang suso. Huh.
Di sayang lamig parang yelo.
Ah. Mm.
Sarap. Parang naka-mineral.
Ano ito? Kaya mo inom? Baka kumulong siyan ha. Sanay ka ba sa ganun eh? Ah, ah, mga kaisan. Na-excite na ako doon sa pupuntahan namin. Talagang mas mga masarap po yung ganitong ano, hiking po. Pocari, baka naman po. Pocari pala. Bali, ito po ang dinadaanan namin. Kabulusan. Yan oh.
Huh, mga kaisan. Kasya na sa ilong ko ang buto ng santol ay. Bangkok pa yon. Pero ang saya no to eh. Nakailang dulas ka na.
One down.
Kuya Yuan, ayos ka lang. <laughs> Kanina pa po kami ahon-ahon. Ito po yung nakapag-survive sa amin kanina. Pukari. Tubig na po ang kasunod nito. Dito na po kami sa tuktok. Uto, yan na ba?
Opo.
Nasaan na?
Mm.
Aba.
Oh, layo.
Ang layo. Ha. May isang oras na tayo naglalakad, wala pa.
Meron na po.
Isang oras na.
Kala yun.
Yun ang kanluran. Oh.
Ano dyan na pinuntahan natin? Alin yun?
Dito po tayo. Yung tower na yun.
Yung kanluran na.
Ay, yung tower na yun.
Mm.
Aba.
Kita yung tower ay.
Aw. Doon ang amin sa puok kapag kalayo.
Oo, <laughs> yung dulo.
Layo utoy.
Kita din ah.
Nasa tuktok na po kami mga kainsan. Yan, Mount Banahaw po yan. Nasa ano na po kami, Camp two. Ay, Mount Everest ano utoy. <laughs> Ano, mga isang oras pa tayo lakad utoy.
Mga kalahati na lang pong oras.
Ah, malapit na pala. Utoy.
Yung simba. Simbahan ba yun? Yung simbahan.
Yun na yung court.
Kalahating oras na po pala.
Hindi yung ano yung Yung malaki.
Kalahating oras.
Oo.
Oo.
Baka.
Na mga kainsan, pugad po ng limukin. Konti po talaga ang dumadaan din eh. Medyo masukal po ang daan. Nasa ano po kami? Tuktok na po kami ng bundok. Dito na po kami sa pinakantuktok. Medyo ano po, umuna na po sina kuya. Sina Utoy po. Gawa ng dito daw po ay uh, minsan ay nakakasalubong ng ano Utoy, baboy damo. Ano na kami mga kainsan? Kalahating oras. Mga kalahating oras na lang po kami maglalakad. Lang. <laughs> Ngayon naman po lusong, lusong na lusong naman kami. Gawa ng tapos na po kami sa kabilang ano ay bundok. Wala na po ako nakikitang tanim na niyog dito. Nakikita ko lang ay puro uway. Yan, mga ratan. Yan din po yung isang iingatan. Ratan. Ito eh. Malaki. Ah, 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 pagkalalaki.
Mga patay, bago na.
Ayun pa oh.
Yan mga kainsan, oh. May butas din din eh. Oh. Daan din po siguro sa ilalim. Oh. Ano to eh? Nasaan ang kuweba?
Dito pa kabila.
Ah, meron kuweba diyan. Saan? Malaki pong sapa.
Kaya yung ilaw mo, nasa na?
Na ito, ito eh. Di din ito pumapasok.
Mhm.
Ang tubig.
Mhm.
Hmm.
Nasaan na isang kasama natin?
Na dun, nanonood si Utoy. Ang dami pala niyang daan pa ilalim. Ay, ari Utoy.
Mhm.
Ah.
Sabi po.
Tabi po. Ari po pala mga kainsan. Oh. Dito rin nawawala ang tubig. Tabi po. Hmm? Grabe, dito rin po lumulubog. Hmm? Ay, baka ito ang labas utoy ay sa Atimonan ah. Meron ba utoy dong pinuntahan kaming ano din? Cave. Ay, baka ito ang labas ay doon. Na ang laki ng tubig sa ilalim, parang ilog.
Sabi ko.
Ay, mga kainsan, eh. Utoy, huwag na kayo pumasok. Kami na lang. Ah, ibig sabihin hanggang pababa utoy.
Hmm.
Ah. Okay.
Hindi mo ako
Utoy, huwag na kayo susunod yung mga bata, ha?
Ano naman
Tingnan daw, utoy. Hindi, utoy.
Sabi ko.
Ay, dito nang gagaling. Ay, ayun. Ibig sabihin, utoy, underground river.
Hmm.
Siya mo, utoy. Ayun, oh. Ay. Utoy, may tumut tumutunog na paniki sa ilalim. Mapaniki ang loob.
Ang paniki ko.
Ay!
Sabi ko. Ipasok ko ito yung isang mo. Sa loob. Dati yan, sabi. Paniki mga ito, sabi.
Hanggang loob pa, oh. Utoy, ari, oh. Underground river, oh. Hindi lang natin makita maigi. Pero river po ang ilalim niya, eh. Hmm? Ay, ang daming paniki ito sa loob. Oh, yun, oh. Ang daming paniki sa loob, ito.
Hmm.
Ang dami.
Wala kasing ilaw tayong dalang magandang ilaw.
Posibleng ang ano nito, ito sa Atimonan, Quezon.
Hmm.
Yung inaano namin dong ano. May cave din din utoy eh. Ah, mga kaisan, underground river po, malawak po ang loob.
Pwede pong maligo.
Parang pwedeng bangkain ang loob eh. Toy.
Hmm.
Hindi lang kaya ng ilaw, malawak utoy ang loob, sobrang lawak. Toy. Kaya lang, delikadong pumasok utoy pagbaha.
Hmm.
Pwede kang matrap sa loob.
Saka po pati ano, yan po, kadugsong din ng kabila.
Ayun.
Mm.
Parang yun din ano.
Mm.
Parang sanga ng paglalim.
Ari utoy may nilalabasan ito. Yung sa Atimonan utoy may cave din dun. Na puro ganito ang ilalim, puro tubig.
Nilalabasan po nito yung malaki daw ilog.
Ah, malaking ilog.
Mm.
Ah. Ay baka iba rin yun.
Maaari pong sa Atimonan din at kabila po naman yun ng Atimonan.
Ah, malayo pa.
Oh, Atimonan na din nga po ng kabila.
Kabila Atimonan ano. Ah, mga kainsan. Yan po mga nakita naming uh, ilog ng mga sapa dito sa gubat. Lahat ay napunta dito. Ari po. Kaya po, utoy. Kaya po tinawag siyang pinaglubugan.
Pinagbubugan.
Grabe oh. Ibig sabihin tutoy ito. Toy. Na si Aiser po. May kuwebang malaki sa ilalim. Ano? Ano toy? Ano yun?
Ilaw, ilaw.
Hmm?
Ilaw.
Ayaw mag-chat.
Hindi, hindi ko na po.
<clears throat> Nakakapagtaka mga kainsan. Nasa gitna siya ng gubat. Lahat ng tubig na galing sa mga bukal dito lumulubog. Kaya tinawagan po siyang pinaglubugan. Mabait naman po yung sigurong bantay dito. Ano po kami, pinayagan pong mag-video eh. Sa iba po ayaw. Ayun eh.
Bago po.
Sabay po.
Hindi pa ako.
Wala pa nakakapasok dito, Utoy.
Wala pa po.
Ah, wala pa. Ah, ah. Ay, kuweba eh. Oh.
Pa, malayo pa po ang loob.
Malayo.
Wala pa na tayo nakapasok dito. Dito po yung inuulit ni tatay na pumasok sila.
Ah, puma ay, may nakapasok na rin, ano.
Mm. May daan naman po paloob.
Ah, meron. Aba, walang dyan, hindi ako papasok din.
Okay.
Baka may ano eh. May anaconda. Pero wari ko ang lawak pa ng loob.
Mm.
Hindi pa rin ito na di-discover.
Hindi pa rin po.
Oo. Yan, oh, sa mga magdi-discover po.
Ano po?
Sabi po. Pundo na rin din ito eh. Ay, iilalim ano.
Mm. Ito po meron.
Alin?
Dito sa kabila.
Baka mamaya biglang umulan ba ng malakas, makulong ka sa loob. Utas ka di yan. Ano to eh?
Ano kaya?
Ano to eh? Malalim ang tubig ito eh.
Malalim po. Hindi dito ilalim. Pumasok na po ako. Ito na.
Saan?
Dito.
Wala ka yun.
Tubig yun.
Hindi pala ka.
Tubig.
Yung ahas.
Mm.
Nakagat sa dilim ko lalo na.
Hindi.
Wala mo wala.
Ay, ang ganda ng ilalim utoy.
Ang ganda mo.
Pero ikaw yung natin.
Hindi mo.
Kuweba nga utoy oh. Malawak pa ang loob utoy.
Oh.
Parang underground river siya.
Mampun tayo na.
Utoy, ano yun? <laughs> Nakakatakot utoy. Ikaw mapasok utoy.
Yan ako.
Huwag.
Kaya ano?
Utoy.
Hirap na ako.
Huwag na. Kailangan ay mga professional utoy.
Ba't sinda kuya ang sana?
Abo. Huwag ka nga, kaya nga sabi mo huwag mo susubukan.
Ano kuya no?
Kuya sana.
Mga kaisan, para po siyang underground river sa loob. Kaya lang,
Kita pa ano?
baka may anaconda ang loob.
Pero ang galing din ako sana ko.
Mm.
Utoy, dito lahat na iipon, lahat ng niyugan.
Mm.
Dito lahat ano. Malaki nga ang kuweba niya sa ilalim.
Ito po yung lilipatan natin sa palo sa kabila. Diyan din po ang takbo ng tubig.
Ay, yung sa kabila.
Mm. Mm.
Nakikiligo nga po. Nililigo ba kayo?
Ba nakakatakot ito eh. Nakakapanglaw. Tama na din eh.
Ang pinagkakita sa ilalim.
Parang may babatak eh.
Yung mga ano sa ilalim.
Erihiya. Malawak ang loob. Malaki po eh. Untam. Malaking ilog daw po ang nilalabasan nito. Ah, mga kaisan, hanggang dito nawawala na rin po ang tubig. Oh. Ari yung ilog. Nasa, nasuot na rin po sa ilalim. Oh. Ang laki ng tubig. Hmm. Ari oh. Baka po ari ano na rin ang padugsong pa rin. Oh. Ang laki ito eh. Oh, ayan. Whew. Panalo ito eh. Pwedeng inuman na rin. Ito eh. Ay. Ito'y babad. Panalo. Whew. Ulang na malaki oh. Malaki.
Ah. Hindi naman ba ito ito? Ito malagyan mo.
Okay. Ah, mga kaisan, sila naman po ay lumaki dito. Sanay po sa gubat. Ayaw to. Mga kaisan, kakain po.
Lagyan mo din kami.
Ito may asin na. Hmm.
Ano? Ano ito? Ano?
Wala na sir Neil, hindi pa yan kaya. Hindi, sabi niya.
Pwede ba kumaligo?
Hindi ko. Hindi ko ito, hindi ko. Ah, ito sa akin. Magkano ito sa ngayon dito, umaga? Ano Kaya sa sa
Ano ko? Ah, ano
Ano ko sa mga papunta sa Caloocan.
Oh.
Okay.
Hindi ko
Ay, may lagpasan, may tagisan ng hanggang sa ilaw. Mga kapag-ano.
Malinis mga kaisan, ari lang ang nalabo, ari baba. Hmm. Bukal po yan na malaki sa taas, mga kaisan. Bukal. Ah. Uh. Ito mga kaisan, kinuha namin suso. Lalahukan ko naman po ng pako bukas. Sarap. Galing sa bukal, oh. Ayan, ito yun. Yan. Ito, paligo. Liligo ako. Yeah. Kaya, hindi ako ko ng lamay ka ba?